Ano bang nangyari sa'yo? Okay ka lang ba?
Tignan nyo, ang States, kung gaano ito kamoderno at ka-advance. Diba napakaganda? Kumpara natin ito sa ating bansa na mukhang na-stuck pa rin sa old age na teknolohiya, di tayo ma-advance.
Oh my gosh, it's really beautiful in the States. The Chanel bags, oh, they're so gorgeous.
Sorry ha, kami kasi dito na problema sa kung anong kakainin namin. Wala kaming oras para sa mga Chanel bags na sinasabi mo.
Pwes, aminin mo na lang na naiinggit ka sa anong meron ako.
Hoy, ambisyosa, kami mainggit. Ba't naman kami mainggit sa perang hindi naman sa inyo?
Puro lang kayo bakasyon sa ibang bansa habang kami dito nalulunod sa utang at baha.
Mga buhaya, saan ba galing yung pera na ginagamit niyo ha? Nasaan na yung mga bagay na pinangako ng pamilya niyo sa amin? Mga magnanakaw ng pera?
What did you say? Clarice, tama na! Gumagawa ko na naman ng eksena. Ano bang gusto mong mangyari?
Tama na yan, magsiupo na kayo. Pagpatuloy na natin ang ating diskusyon.
Hoy, Clarice! Huwag ka nga magmayabang sa kayamanan natin. Alam mo naman kung saan galing yan. Eh, ikaw! Anak ka rin naman nila! Pamilya mo rin sila! Oo, magulang ko din sila. Kaya galit na galit ako kung bakit ako napanganak sa mga pamilya ng buhaya.
Ang ganda pala dito, no?
Oo nga. Ellie, paano mo nakakayan yung ganitong sitwasyon sa buhay mo? Itong putik at, naku, sagabal sa daan? Dahil kung ako ang tatanungin mo, naku, baka hindi ko makayan kung araw-araw akong ganito.
<laughs> Ah, ganito? Palagi na tong ganito. Hanggang sa, ayun, nasanay na ako.
Naku.
Ganito pala ang buhay ng karamihan sa mga Pilipino, lalo na sa mga mahihirap. Kahit anumang pagsubok, problema o kalamidad ang pinagdadaanan nila, nakakayanin pa rin nilang ngumiti at maging isang mabuting tao. Napakalakas nila, sobrang lakas na nagiging normal na sa kanila ang ganitong sitwasyon.
Ellie, humihingi ako ng tawad sa ngalan ng pamilya ko dahil sa pangungurap nila. Isa pa lang akong dalagita kagaya mo. Wala pa akong sapat na kapangyarihan para pigilan ang kanilang kasamaan. Patawarin mo ako, Ellie.
Sofia, kahit na tayong mga kabataan ay walang magagawa sa ngayon, ngunit hindi ibig sabihin noon na wala na tayong magagawa para sa kinabukasan. Dahil alam mo, turo sa akin ng tatay ko, ang malaking hakbang ay maaaring magbatid ng malaking pagbabago. At ang maliit na payo ay maaaring pumigil sa politikong magnanakaw. Basta't huwag lang tayong susuko.
Took the breath from my open mouth, never know.
Ang kabataan ang tanging pag-asa ng bayan. Tayo'y dapat maging mulat at magsasalita hindi lang para sa isang magandang kinabukasan, kung hindi para na rin sa isang matiwasay na ekonomiyang walang korupsyon.
And I hear your ship is coming in. Your tears a sea for me to swim. And I hear.